Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito para sa mga proyekto ng mga Aries at sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong sarili. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na focus pagdating sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. At ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas produktibo, marami kang matapos kasi maganda ang iyong enerhiya ngayon. At ngayong araw, open ka rin sa kung ano ang mga pagbabago. Very independent ka sa araw na ito, pero nakikinig ka ngayon sa kung ano man ang mga problema rin ng ibang tao. At determinado ka sa araw na ito, maganda ang iyong frame of mind. At ngayong araw, malakas ang iyong pagiging conscious sa mga maliliit na detalye. Malakas kasi ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, kaya sa araw na ito ay binabantayan mo ang iyong habits, ang routine mo, at ngayong araw rin maganda ang iyong struktura sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, kailangan mo lang na paniwalaan na kaya mong lutasin ang mga problema ngayon. Maayos naman ang iyong kalusugan sa araw na ito, mabilis kang makapag-adjust sa kung ano rin ang mood ng ibang tao at ngayong araw maayos ang iyong pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 15, 17, 28 at 36. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw ay marami kayong magawa kung saan kayo ay malibang. At sa araw na ito, ang mga Taurus ay magkaroon ng tsansa ngayon na maipakita ang inyong creativity. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor at ito ang araw kung saan ikaw, Taurus, nagkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa iyong pakikitungo sa ibang tao, mag-improve rin ang iyong mga pananaw sa araw na ito.
Mapagtuunan mo rin ng pansin ang iyong hobbies sa araw na ito at lalo kang maging inspirado ngayong araw. Enthusiastic ka rin, excited ka sa mga ideya rin ng ibang tao. At ngayong araw, maganda ang iyong pang-akit, malakas ang iyong impluwensya ngayon sa ibang tao, maayos ang iyong pananalita. Maraming mga tao ngayon ang mas magbigay ng kanilang tiwala at paghanga sa iyo. At maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw kasi mas firm ka at hindi ka binabasta-basta ng ibang tao ngayon. Positibo ngayon ang mga resulta ng iyong mga ginagawa. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng buwan na magbibigay sa iyo ng karagdagang motibasyon na ikaw, kahit na nagtatrabaho ka ng maayos, makakahanap ka pa rin ng oras para malibang ka pa rin. At merong mga panahon kasama ang mga kaibigan o kaya ang sarili mo, magawa mo ang iyong mga gusto. At sa araw na ito, swerte ang mga Taurus na merong mga negosyo. Ang mga self-employed na Taurus sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng karagdagang income. Maganda rin ang araw na ito kasi ang mga Taurus ay mahilig tumulong, very generous kayo sa inyong mga ideya at sa inyong skills ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 18, 21, 27 at 38. Positibo naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw, relax lang ang mga aktibidad at malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor ng tahanan at pamilya. Kaya ang focus ng mga Gemini sa araw na ito ay nasa inyong mga mahal sa buhay, sa pangangailangan ng pamilya, kung ano man ang mga nagaganap sa tahanan. At ngayong araw, mabigyan mo rin ang iyong sarili ng oras. At sa bandang tanghali at hapon, mas magiging maganda ang iyong focus, ma-prioritize mo ang iyong mga gawain at mas magiging maganda ang iyong mga estratehiya. Merong malakas na mental challenge sa araw na ito pero kayang-kaya ninyo ang mga problema ngayong araw kasi maganda ang iyong problem-solving skills sa araw na ito. Ito ang dalang enerhiya ngayon ng buwan kung saan ikaw ay mailawan sa mga bagay na dati ay hindi mo alam o kaya mga bagay na dati ay tago sa iyo. At ngayong araw, maganda rin ang iyong komunikasyon, very energetic ka sa araw na ito, positibo ang iyong mga pananaw kaya maganda ang enerhiya ngayon para sa healing. Mahilig ka ring magpatawad sa araw na ito kung anuman ang mga pagkakamali at kahinaan ng ibang tao. At ngayong araw, ang mga limitasyon mo ay iyong natatanggap, mas creative ka sa araw na ito at kahit na merong mga struggle ngayon na makipagsundo sa ibang tao, Kasi sa araw na ito, napaka-demanding ng ibang tao. Pero ikaw, seryoso ka ngayon sa iyong mga commitment, kaya ikaw ay tumatanggap ngayon ng mga adventure rin at mahilig ka ring i-explore kung ano man ang mga ideya ng ibang tao. Ang focus mo ay nasa iyong mga layunin sa buhay. At importante rin sa iyo kung ano man ang pagkakamali ng ibang tao dahil malawak ngayon ang iyong mga pananaw, kaya mas madali sa iyo na umunawa at magpatawad. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 21, 23, 36 at 42. Mas prangka naman ang mga Cancer sa araw na ito, pero ngayong araw magkakaroon kayo ng karagdagang mga kaibigan at ma-enjoy ninyo ang inyong mga kasalukuyang kaibigan ngayon. Meron ring mga bagong tao na iyong makilala na maging positibo ang koneksyon sa iyo kasi magaganda ang iyong mga diskusyon at marami kayong maibahaging mga magagandang ideya. Maayos ngayon ang dalang impluwensya sa iyo ng moon at ito ay pumapasok ngayon sa iyong communication sector kaya mas madali sa iyo ngayong araw makipag-usap, makipagsunduan at sa araw na ito ang mga issue ay nakatuon ngayon sa iyong pangangailangan. At malakas kasi ang positivity ng mga Cancer ngayong araw kaya marami ring tao ngayon ang mas magustuhan ka, magaganda ang mga ideya na maibahagi ninyo sa isa't isa. Meron kang maituro sa ibang tao ngayon, ang ibang tao naman ay meron ring maibigay sa iyo na makatulong sa iyong estratehiya. Sa araw na ito, merong mga personal issues pagdating sa relasyon, merong mga hindi pagkakaunawaan, yung iba, nakapartner ng mga Cancer ay maaring magselos sa araw na ito. Maging aware lang sa kung ano ang binibigyan mo ng focus at huwag basta-basta pumatol ngayon sa mga kwento-kwento lang na wala namang mga basihan kasi marami ang mga sulsul ngayon sa mga problema ng mga mag-asawa at ng mga magkarelasyon. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong mga pananaw, ang kailangan bantayan ang ibang tao ngayon, ang mood nila, siguraduhin hindi makaapekto sa iyo at ang inyong pananalapi ay kailangan ring bantayan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 17, 19, 26, 38 at 39.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Leo at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo ngayong araw. Nahahayaan mo ang iyong passion na gawin kung anuman ang mga gusto mo sa araw na ito. Susundin mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso at ang iyong mga responsibilidad ngayong araw ay hindi magiging mabigat para sa iyo dahil ang iyong atensyon ngayon ay nasa inner voice na nagpapasaya sa iyo at yun ang ginagawan mo ng effort. Ngayong araw, ang focus ay nasa pera, sa pag-aari, sa negosyo, at ngayong araw parang gusto mo lang maging komportable at secure kasama ang iyong pamilya. At sa araw na ito, malakihan ang iyong mga plano, magkakaroon ka ng smooth at magaan lang na approach ngayon sa ibang tao, pagdating sa trabaho, pagdating sa iyong pagkakaibigan, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At mas maging madali sa iyo ang mga bagay-bagay ngayon, optimistic ka, ready ka rin na gumawa ng aksyon, lalong-lalo na sa pagsimula ng iyong mga ideya. Motivated ang mga Leo sa araw na ito at ngayong araw kayo ay nagiging mas responsable, tumutulong rin kayo ngayon sa ibang tao kahit na kayo mismo meron rin kayong mga pinagdadaanan. Pero ngayong araw, masasaya ang mga diskusyon at maging happy ka, lively ngayon at masaya lang ang mga pagsasama. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 11, 17, 28 at 44. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Virgo. Ito naman ang enerhiya na magdala sa iyo ng kapayapaan. At dahil malakas rin ang impluwensya ng Sun, nagdadala ito ng napakaganda at positibong enerhiya sa iyo. Ngayong araw, mas mabilis ang mga tao na makipagkonekta sa iyo at makipag-cooperate sila kung anuman ang iyong mga plano. Sa araw na ito rin, ang iyong plano ay may kinalaman ito sa iyong pansarili. Magiging malawak ang iyong pag-unawa ngayon sa ibang tao, ma-acknowledge mo kung ano rin ang mga tulong na ibigay sa kanila, mga galing sa kanila na tulong. At sa araw na ito, ikaw ay nasa maayos na pangangatawan, nakakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at happy ang mga Virgo sa araw na ito. Very exciting ang mga diskusyon ngayong araw, pati ang mga ideya mo, at ngayong araw rin parang ipupush ng mga Virgo ngayon kung ano man ang kanilang mga gusto. Ina-assert ninyo ano man ang inyong mga paniniwala. Maganda rin ang inyong focus ngayong araw kaya ma-prioritize ninyo ang inyong mga gagawin at prangka ang mga Virgo sa araw na ito. Prangka na hindi nakakainis kasi sa araw na ito, ang mga Virgo ay magiging mas charming.
At dahil sa mga harsh realities ngayong araw, hindi ito magiging hadlang rin sa kung ano ang iyong mga plano. Ngayong araw, tinatanggap ng Virgo kung ano lang ang meron at tinatanggap rin ninyo kung ano ang mga emosyon ninyo. Pero hindi ito nakakaapekto, hindi ito nakakahadlang sa paggamit rin ng iyong utak. Maganda ang balanse ngayon ng puso at isip ng mga Virgo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 8, 19, 22, 35, 41 at 43. Maganda naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Libra kasi nakakaapekto ito sa iyong subconscious na pag-iisip. Ngayong araw, ang buwan ang parang magdulot sa iyo na mag-slow down ka sa araw na ito at mag-concentrate ka sa iyong pangangailangan. Marami kasing mga responsibilidad ang mga Libra at paminsan-minsan hindi mo na natutugunan ang iyong sarili kasi nauuna yung mga mahal mo, yung pangangailangan ng pamilya. Sa araw na ito ay mabilis kang umaksyon sa mga dapat tapusin, pero ngayong araw hindi mo maiiwasan ang iyong sarili na dumistansya sa mga tao na hindi na kasundo sa iyong mga pananaw at sa iyong mga pag-abot ng pangarap. Ngayong araw, ang moon rin ang magtutulak sa mga Libra na medyo relax kayo at sa araw na ito, pagtuunan ninyo ng pansin ang inyong sarili. Maalagaan ninyo ang inyong pagpapahinga, pagpapaganda, at sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong soul sector. Kaya sa araw na ito, parang kung ano talaga ang gusto mo ay mabigyan mo ng panahon ngayong araw. At mas pribado ka, hindi ka masyadong magsasabi ngayon ng iyong mga plano at mahilig kang i-explore kung ano ang mga ayaw mo, ang gusto mo, at medyo ayaw mo ngayon ng atensyon. Pagdating naman sa bandang hapon, magiging maganda ang iyong komunikasyon sa ibang tao. At medyo prangka ang mga Libra at maganda ito pagdating sa mga negosyo kasi magiging matalas ang iyong mga estratehiya sa araw na ito, maganda ang iyong mga pagplano. At ngayong araw rin, ang iyong aksyon ay sinasabayan mo ng magandang pang-akit, maganda ang iyong persuasion ngayong araw, maganda ang iyong charisma. Kaya ang mga tao, mas maunawaan ka sa araw na ito, mas ma-appreciate ang iyong pagiging prangka, at ngayong araw rin mas makita nila ang iyong talento. At sa araw na ito, maayos ang pananalapi at maganda rin ngayon ang relasyon kasi walang masyadong drama. Kung merong mang mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, maplansya mo ito ng maayos kasi maganda ang iyong diskarte ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 16, 21, 26, 31 at 34. Happy naman ang mga Scorpio sa araw na ito kasi maraming mga tao ngayon ang handa na mag-aya sa iyo sa mga masasayang aktibidad. Ngayong araw, sociable ang mga Scorpio. Maraming mga pagtipon-tipon sa araw na ito at yung iba naman, willing kayo na yakapin rin kung ano man yung mga pananaw ng ibang tao, ano ang kanilang mga gusto. At sa araw na ito, maganda ang atensyon na makuha ng mga Scorpio. Ngayong araw rin yung mga Scorpio, nagbibigay kayo ng second chances sa ibang tao. Yung mga tao na nagkamali na sa iyo ay pinagbibigyan ninyo at inuunawa. Mahilig rin kayong mag-explore sa iba't ibang mga options ninyo ngayong araw. At aktibo kayo sa araw na ito, napakabilis ng inyong mga utak sa araw na ito at hindi ninyo pinapabayaan ang inyong kalusugan dahil ito sa impluwensya ngayon ng buwan na parang mas alam mo kung ano ang dapat na i-prioritize. Maganda rin ang araw na ito kasi makilala mo kung sino ang iyong mga espesyal na kaibigan, yung mga kaibigan na talagang totoo at loyal sa iyo, mga kaibigan na palaging andiyan, nagbibigay ng inspirasyon. Ngayong araw rin, naaakit ang mga Scorpio sa mga tao na nagdadala ng challenge. Kaya ngayong araw, yung mga paniniwala mo ay magiging matatag, magiging malakas rin ang iyong mga alliances sa araw na ito kasi maganda ang iyong mga komunikasyon. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos at ang iyong pera ngayong araw ay katamtaman lamang kaya huwag pa rin gastos ng gastos at siguraduhin na natutugunan yung mga bayarin sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 8, 18, 21, 26, 37 at 38. Ang focus ng mga Sagittarius sa araw na ito ay nasa kanilang mga layunin sa buhay. At pagtuunan nyo rin ng pansin ngayong araw kung ano ang iyong reputasyon, ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao, aware ka sa iyong mga objective ngayong araw, at sa kung ano rin yung mga accomplishments mo, ano pa ang mga bagay na gusto mong maabot, ano ang gusto ng iyong pamilya. At sa araw na ito, ang mga Sagittarius, sinusunod ninyo kung ano ang rules, ginagawa ninyo ang tama. At ngayong araw, mas independent kayo, hindi kayo umaasa sa ibang tao. At sinusunod lang ninyo kung ano yung sinasabi ng inyong puso at napakaganda naman ng inyong utak sa araw na ito, klaro sa inyo kung ano ang mga dapat gawin. Ngayong araw, ang buwan ay magdulot sa iyo na mas maging practical ka At sa araw na ito, mahilig ka ring magbigay ng assistance sa ibang tao. Nakikinig ka, nagbibigay ka ng payo, at kung ikaw sa tingin mo ay nangangailangan ng tulong ang isang tao, hindi ka nag-aatubili na bigyan ito ng tulong. At sa araw na ito, motivated ka rin na hanapin ang mga sagot sa iyong mga katanungan. Ngayong araw, marami ang magkagusto sa mga Sagittarius kasi maganda ang kontrol mo sa iyong sarili. At kung meron mang mga tao ngayon na maaring hindi maganda ang pakikitungo sa iyo, hindi mo ito masyadong mapapansin. Ngayong araw kasi napakaganda ng enerhiya ng buwan, parang positibo ang iyong mga pananaw, maayos ang iyong mga kagustuhan sa araw na ito at nakakaiwas ka ngayon sa drama ng ibang tao kasi klaro sa iyo kung ano ang mga magaganda at hindi dapat gawin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 1, 12, 14, 24, 31 at 32. Palaban naman ang mga Capricorn sa araw na ito kasi ang malakas na impluwensya ngayon ng buwan ay pumapasok sa iyong spirit sector. Ngayong araw, mas maunawaan mo yung ibang tao, kung saan nanggagaling ang kanilang mga paniniwala. Excited ka na makatulong ngayon sa ibang tao, magaganda ang iyong koneksyon sa mga ideya at paniniwala ng iba. Ngayong araw, malawak ang iyong mga pag-unawa, nagbibigay ka ng pasensya sa ibang tao, at ngayong araw, magaling ang mga Capricorn na mag-solve ng mga komplikadong mga problema sa araw na ito. At maayos ang iyong komunikasyon, ikaw rin ay interesado ngayon sa mga impormasyon, happy ang mga diskusyon ngayong araw. Willing ka rin na umaksyon kung anuman ang sa tingin mo ang dapat gawin dahil sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ang magdala sa iyo ng karagdagang motibasyon. Very self-motivated ang mga Capricorn sa araw na ito, hindi ka na kailangan pang sabihan ng ibang tao. Ngayong araw rin, magaganda ang feedback na iyong matanggap galing sa iba. Maraming mga tao ngayon ang hahanga sa mga Capricorn kasi ngayong araw, mabilis ang mga Capricorn sa pag-aksyon kung meron mang mga problema, tumulong sa pamilya, at ngayong araw, klaro sa mga Capricorn kung ano ang kanilang mga prioridad sa buhay. At yung mga tao na hindi masyadong nagbibigay ng suporta sa iyo, hindi mo ito masyadong napapansin kasi maganda ang enerhiya ng araw ngayon. Kahit na yung mga tao na sakit sa ulo, pinagbibigyan mo, nagiging mas pasensyoso ka sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 15, 20, 35, 36 at 42.
Merong tatalikuran ang mga Aquarius sa araw na ito. Mga tao na hindi magandang impluwensya sa iyo, mga unhealthy patterns ng ginagawa mo. Ngayong araw kasi marami kang realization. At sa araw na ito, excited ka sa mga magagandang development. Medyo emotional ang mga Aquarius ngayon. Mahilig kayong mag-obserba, mahilig kayong magplano, mahilig rin kayong mag-analyze ngayon kung ano ba ang ginagawa ng ibang tao at kung ano ba yung mga bagay na nakakatulong sa kanilang magtagumpay. At ngayong araw, magaganda ang iyong mga komunikasyon. Ang kagandahan ng araw na ito, ang mga tao ngayon ay mas charming, mas maunawain, at ang mga Aquarius ngayong araw, palaban kayo, prangka kayo, hindi kayo takot. At sa araw na ito, napakaganda ng inyong mga aksyon. Lalong-lalo na ang pagpursigi mo na maabot ang iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw rin, napaka-adventurous ng mga Aquarius at sa araw na ito, merong mga pagsisisi pero hindi ito ang focus mo ngayong araw kasi klaro sa iyo kung ano ba ang mga dapat gawin. At kung merong mang mga bagay ngayon na hindi magtagumpay, parang bata ang mga Aquarius na hindi masyadong dinadamdam kung ano man yung mga rason kung bakit sila natumba. Ngayong araw, babangon lang kayo, tuloy lang kayo sa inyong mga pangarap. Positibo ngayon ang enerhiya ng araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 10, 15, 24, 33, 40 at 44. Sa araw na ito, ang mga Pisces ay hinahanap ang balanse at positibong feedback ngayon ng mga tao. Ngayong araw, ang buwan ay nasa kabilang sign. Kaya sa araw na ito, mas ma-appreciate mo ang tulong ng ibang tao. Ma-appreciate mo ngayon yung mga tao na nagbibigay ng suporta sa iyo, mga tao na palaging totoo sa iyo at bukas ang kanilang mga pag-iisip. Ngayong araw, parang gusto ng mga Pisces ngayon ayusin ang inyong mga relasyon. Maganda ang commitment mo sa araw na ito at kung meron mang mga pagbabago, adjustment na kailangan gawin, hindi ka pa nag-aalinlangan dito kasi gusto mong masalba ngayon ang mga relasyon. Ngayong araw rin, marami sa mga Pisces na hindi takot mag-solo, maging independent at hindi kayo takot kung kayo lang mag-isa, parang klaro sa inyo kung ano ang mga gusto ninyong gawin. Ngayong araw rin, aktibo ang mga Pisces. Malakas ang impluwensya ng buwan na magbibigay sa iyo ngayon ng karagdagang enerhiya.
at motibasyon na hanapan ng solusyon ang mga problema. Ngayong araw rin, klaro rin sa mga Pisces kung sino ba ang mga peking kaibigan. Sino yung mga kaibigan na nanggagamit lang at parang binobola-bola ka lang. Sa araw na ito, maganda ang iyong mga pananaw at hindi ka maloko ngayon ng ibang tao. Very friendly rin kayo ngayong araw. Na-appreciate ninyo yung mga tao na palaging tumutulong at palaging andyan nakagabay sa iyo. Sa araw na ito, ang iyong kapartner ay meron ring mga pinagdadaanan pero ngayong araw ay hindi mo masyado kasing pinapansin ang mga tao ngayon. Ang focus kasi ng mga Pisces ngayon ay nasa kanilang sarili, sa pag-grow, pag-improve at pag-abot ng inyong mga pangarap. Kaya positibo ang araw na ito para sa iyo. At ang pera ngayong araw ay mas maayos kesa kahapon. At yung mga Pisces naman na naghahanap pa ng trabaho, maganda ang araw na ito kasi magkakaroon ka ng lakas ng loob. Maganda rin ang araw na ito para sa mga interviews kasi hindi ka masyadong kabahan sa araw na ito. At magaganda ngayon ang iyong pag-iisip kaya magiging maayos ngayon ang iyong mga sagot kung meron mang mga katanungan sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 1, 11, 13, 20, 28, at 36. Abangan ang iyong kapalaran bukas.